Alright, magandang araw sa atin lahat mga kabayan. At ang topic nating pag-uusapan ay itong matinding pasabog ni Mister Jay Sonza, media consultant ng uh, S M N I News sa One Rider Party List na ikinagalit naman ni Congressman Bosita. Bakit nga ba, ah, ano nga ba ang uh, pasabog ni Mister Jay Sonza at bakit nag-react itong si One Rider Party List na si uh, Congressman Bosita at may matinding hamon ito? Okay. Mga kababayan po natin, ayon kasi kay Mister Jay Sonza, nung kumakandidato pa lang umano itong One Rider Party List, so ang nominee ay itong si Representative Gutierrez ngayon at itong si Congressman Bosita. Uh, lumalapit umano ito sa S M N I para humingi ng tulong. Tinulungan sila, kumbaga, ng S M N I na walang ginastos, walang bayad. So, so pinopromote sila, mga kababayan po natin. So ngayon, nanalo na sila, nakaupo na nga uh, dito sa House of Representatives, itong si Gutierrez at si Bosita. Itong isang party list uh, member, mga kababayan po natin, o representative na si Representative Gutierrez, abay, inaatake po ngayon ang S M N I at uh, para sa kaalaman ng uh, lahat po, siya po yung may akda nitong ninety-seven ten, ang House Bill uh, ninety-seven ten, para nga naman humingi sa Kongreso ah, ng uh, approval or promiso para tanggalan ng prangkisa itong S M N I at uh, panay binabanatan itong si Pastor Apollo Quiboloy. Kaya ang sabi ni uh, Mister Jay Sonza, ganito na ba kawalang hiya at kawalang utang na loob ang mga taong matapos, matapos gawan ng kabutihan ay su- susuklian ka pa ng kawalang modo at uh, kakapalan ng mukha. So ang uh, kanyang uh, tinutukoy po rito, mga kababayan po natin, ay itong si Representative Bosita. Ang tanong, dapat pa ba natin bigyan ng pagtitiwala ang ganitong uri ng grupo at mga pamumuno sa One Rider Party List? So parang sinasabi ni uh, Mister Jay Sonza na hindi na po tayo dapat magtiwala dito sa One Rider Party List. Actually, mga kababayan po natin, uh, si Congressman Bosita, naku po, uh, ano yan, uh, saludo po tayo dyan kay Mister Uh, or kay Congressman Bosita, mga kababayan po natin. At uh, sa totoo lang, hindi siya nakialam sa issue ng S M N I. So ang buwabanat dito, ang kanyang partner na itong si Representative Gutierrez. Hindi ko alam kung ano ang kinain nito at uh, bakit gigil na gigil ito sa S M N I. Samantala, ang kanyang advokasya ay nasa ano naman eh, uh, safe advocates nga nitong uh, motorsiklo. So ang kanilang party list ay motorcycle riders uh, advocates nga sila, mga kababayan po natin. So ang pinagtataka nga lang po natin ay eh bakit uh, nakapokus siya sa is- issue ng S M N I at siya pa yung uh, talagang nag-propose, uh, siya pa nag-file uh, ng uh, House Bill uh, ninety seventeen para nga uh, tanggalan ng prangkisa itong S M N I. So samantala na dadamay ang uh, kanyang partner na itong si Congressman uh, Bosita uh, dahil sa kanyang panukala. So siyempre dahil isang party list lamang ang kanilang dinadala, talagang uh, madadamay itong si Congressman Bosita, which is uh, kung tutuusin, hindi naman siya nakikialam dito sa issue ng S M N I, mga kababayan po natin. Okay, ano nga ba ang uh, hamon ngayon ni Congressman Bosita? Uh, pagkatapos nga uh, isinumbat ni Mister Jay Sonza ang umano'y kawalang hiyan at kawalang utang na loob nitong One Rider Party List. Ay hinahamon niya ito ngayon, mga kababayan po natin, na magharap umano sa isang uh, live uh, one-on-one debate patungkol sa sinusumbat ni uh, uh, Mister Jay Sonza, itong legal counsel, uh, no, hindi legal counsel, media consultant ng uh, S M N I. Uh, siguro ang uh, hamon dito ni Congressman Bosita ay para magkaalaman patungkol sa kanyang sinusumbat, kaya umano'y walang utang na loob at tinulungan nga ni Pastor Apollo Quiboloy ng, at ng S M N I para manalo. So mga kababayan po natin, sa nangyayaring ito kasi may mga lumalabas na isyo na umano'y ang nasa likod kasi nito ng pang-aatake sa S M N I ay itong si uh, House Speaker Martin Romualdez. Bakit inaatake ng S M N I? Dahil ito umano ang platform na nagsasalita ng uh, tunay at dito rin nakapagsalita itong si dating Pangulong Digong at dito rin siya binabanatan ah, sa umano'y uh, the most rotten institution. Ito nga ang House of Representatives. At syempre, ang uh, sinabi ni Ka Eric na umano'y ang uh, travel fund ni House Speaker Martin Romualdez, ang ginastos ay one point eight uh, billion, which is uh, hindi umano totoo at ito umano ay uh, maling impormasyon at nagpapakalat ng fake news. So dito nga ah, ah, nagalit umano itong si House Speaker Martin Romualdez at agad pinaimbestigahan sa House of Representatives. At isang dahilan din dyan na ipinakulong nga itong si uh, Ka Eric at itong si Doctor Lorraine Badoy dito sa House of Representatives na mainit na ngayon ang uh, issue, mga kababayan po natin. Kumbaga, nagbabackfire na dahil nagagalit na ang ilang supporter ng S M N I at marami ring kababayan po natin ang hindi pabor dahil mukhang ito umano ay panggigipit, pangbubusal sa mga media personnel na gusto magsalita at magtanong sa ilang ahensya ng ating gobyerno at sa ilang opisyal ng ating gobyerno. Siyempre kasama dyan itong si House Speaker Martin Romualdez at ilang kongresista po natin at siyempre kasama na rin ang ilan pang opisyal na nasa gobyerno po natin. Ngayon mga kababayan po natin na mukhang nagkakainitan nga itong One Rider Party List at itong si Mister Jay Sonza ah, dahil sa panukala ni Representative Gutierrez na miyembro naman nitong One Rider Party List. Uh, uh, papayag kaya itong si Mister Jay Sonza na magkaharap sila uh, ni uh, Congressman Bosita para mag one-on-one sa debating ito? O baka pag-usapan na lang nila ito offline uh, at uh, magkaayos na lang. So uh, titingnan po natin kung ano ang uh, mangyayari dito, kung sasagot ba itong si uh, Mister Jay Sonza dito kay Congressman Bosita para sa isang debate patungkol sa mga allegation naman uh, at uh, mga mabibigat na salita na binitawan ni Mister Jay Sonza. So para sa karagdagang update, huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa ating social media platform para kung ano man ang development o sagot ni Mister Jay Sonza sa hamon ni Congressman Bosita ay ma-update ko kayo. At uh, yan lang muna po mga kababayan po natin. Maraming salamat.